Okay, part 2 ng ating paglalagay ng concrete pavers. Ayan, ganito yung procedure na ginagawa ng ating mga foreman. Ayan. Yan lang ho ay isang kahoy na mabigat. Kahoy na tuyo na mabigat. Para masiksik yung unang layer niya, no, bago ilagay yung ating concrete paver. So, kailangan masinsin yung kanyang graba at buhangin. So, ito na ho yung unang part na natapos. So, second part ito. So, ang area nito is around mga 6 by 2.5 meters ito. Kasya siya sa 500 pieces. More or less. Piraso nitong ganito kalalaki na mga pavers. Yan, ito ang design niya. Sakto, umuulan. May bubong naman. So, yan, maliwanag. Pag ganyang bubong po ang gagamitin ninyo dito sa inyong madilim na location, tipid po sa kuryente yan. Yun nga lang, medyo mahal yung bubong niya. Plastic, made of plastic. So, ang susunod na procedure niya dito ay ilalagay yung mga buhangin. Ano yun, inaano mo pa? Binibistay pa yun o hindi na?
Bistay eh.
Ah, kailangan bistay ang buhangin bago ilagay. Pag hindi binistay, anong mangyayari?
Sabi.
Meron siyang May mga bato-bato.
yung bato.
Okay, so hindi siya puro pag hindi binistay. So, yung gilid nila ay nilagyan lang ng graba kasi paglalagyan namin ng mga masiterang malalaki. Yan, mga masitera ng halaman ang gilid.
At ang ginawa niya ni Foreman ay titingnan niya yung mga edges niya. Pulido yan, ano. Nag-ano sila, nag-cut pa para masunod yung mga edge. Yan, ganyan. Yung iba kasi ang ginagawa, nagsesemento sa gilid bago ilagay yung paver, nakikita ko sa YouTube channel nila. Ito, tipid na sa semento kasi yun, magsesemento pa. So, ito na lang yung mga natitirang ating concrete pavers para doon sa area. Yan. Ang pagkakaiba nito kung magsesemento kayo, gaya ng ginawa nila dito, kasi ito, ang ilalim kasi nito may bakal. Ito talaga pang sasakyan. Kung meron kayong sasakyan, kailangan talaga sementado kasi hindi pwede yung sasakyan na uneven ang surface.
Okay na yan?
Ito naman is kung sa mga garden lang, front yard or yung inyong porch, pwede na yan. Yun lang ang difference nila is walang bakal sa ilalim. Pero matibay naman to kasi ang kanyang thickness ay 2 inches. Yan. Oh, tsaka solid, mabigat siya. Ang alam ko, ang isang piraso nito, 2 kilo eh. Ang isang piraso ho nito is 2 kilos. Mabigat talaga. Yan. Ang magigiting ng mga taga Antipolo Hills.
Tara natin, mabuhos natin.
Yan. Let's see, tignan natin. Ibubuhos na niya yung ano.
Ito, buhos, buhos kagad, diretso pa buhos.
<coughs> Kuya, ito hindi mo na binuhusan ito. Binuhusan mo pa to?
Kakayod yung ano, kakayod yung...
Ito, binuhusan mo pa, hindi na.
Binuhos yan.
Ayan. Ayan na, buhangin naman.
Yan, yan.
Makikita ko ninyong pulido ang nagtatrabaho kasi may tinatago silang paglilinya, no? Hindi ito yung ano lang, bara-barabay. Yung hula-hula. May sukat po ano. Makikita ninyo, naglalagay pa siya ng tansi para pantay ang trabaho. Ayan ho. So, kung magpapagawa kayo, obserbahan nyo rin. Ayan o, meron po siyang line para pulido yung trabaho. Hindi alanganin yung sukat niya. Yan.
Buhos, boy. Buhos, diretso. Para masisikagan natin.
Ang maganda po kasi dito sa ganitong trabaho, kung nagpaplano po kayo ng future development ng inyong property, madali ho itong ma-relocate at yung graba sa ilalim magagamit nila sa pagsisemento. Kaya hindi ka rin malulugi at madaling bakbakin sa mga future development. Unlike kung ipe-permanent nyo, maraming bakbak ang gagawin nila sa semento. Mas mabilis paglupa. Yan. So, ang total na nagamit namin po dito sa area na to, magmula dito hanggang dito, hanggang dito, dalawang elf ng buhangin at dalawang elf ng graba. Yun po ay yung, kalimutan ko ilang cubic meter ba o feet ang tawag doon. Yung puno, dapat sabihin nyo po doon sa bibilhan nyo yung puno. Cubic feet ba yun, Bong? Hindi ko alam ang sukat ah. Yan.
Gugutom ka? Gugutom. Gugutom.
Yan. Kaya pag matapos na yan, meron ng bagong bahay yung kanyang dog. Dito na sa may bubong. Yan. Doon siya sa dulo.
Ganda ng tsinelas mo ah.
Ba to? Meron akong dalawa, bago pa yun, sayang eh.
Muna. Ibaon mo.
Ito po, kasama ito sa ano.
Makakalaykay ko pa yan.
Pang ano po ito, pampaswerte. Pangbasbas, may basbas yan.
<clears throat> Yan eh. Kasi makakalaykay ko pa yan, makakain pa yan.
<laughs> Yan po ay kasabihan sa ano, sa feng shui. Alam niyo, nagtatrabaho kasi ako sa isang malaking barko. Ang barko ho namin, yung pinakailalim, meron po silang nakabox na coins na itinatanim, yung sa tinatawag na keel ng barko. Bago nila itayo yung mga amenities. Ito po ay nakabox kaya <laughs> naniniwala ako sa swerteng dala ng ganito. Tamnan niyo lang po yung ilalim ng ano, ng pundasyon ng bahay niyo, lalo na ho sa harapan ng bahay. Yan. Yan. Yan.
Nasa mo naging 20 ya?
<laughs>
Tanda mo. Wala na.
Yan.
O, cha-cha na, Bong. Cha-cha-chahan na rin natin to.
Baka machacha ko yung 20 dyan ha.
Ah?
Saan mo naging 20?
Hindi ko alam eh.
Malay mo pagdating ng araw eh. Alright, so as you can see,